Narito.
Oh my gosh!
Alden, si Richard, Alden Richards, at saka, <laughs> pareho tayo Richard ang tawag kay Alden.
Aba, Richard.
So, si Richard or Joshua Garcia. Sanya, pick and talk. You can do it now.
Ang hirap na mamimili dito sa dalawang to.
Mahirap dahil...
Oh.
<laughs>
<laughs> Tito Boy. <laughs> Wait lang, Tito Boy.
Okay.
Sige, piliin ko muna si Joshua Garcia.
Si Joshua Garcia. Sanya picked Joshua and then bakit?
Kasi si Joshua, parang nung una ko siyang nakita sa Unbreak My Heart nila. Sa isang mall. Very genuine and parang kinausap niya ako, parang kasama niya yung mga relatives niya na pwede bang magpa-picture? Yung siya yung lumapit sa akin para sabihin niya sa akin na pwede bang magpa-picture yung family ko? Sabi ko, oo naman, no? Parang ako pa yung nahiya sa kanya.
Okay.
So, yung palang, parang feeling ko magiging okay kami pag magkasama. Parang wala kaming dull moments agad.
Iba siyang humalik.
Parang, ha? Oh.
<laughs>
<laughs> Nataas ako, nataas.
Di ba?
Oh.
Am I right? People talk about it. I mean, I spoke to Joshua about it when he was here.
Parang hindi ko pa naman po na-try.
Pero nakita, ganito.
<laughs> Yung, opo, nung during, ano nila, nung premiere po, ano, yes.
Pero nakita mo na. Di ba? Lalo na nang nagpo-promo. Right. Sabihin mo ha, pag <laughs> Pero ang ganda naman, siyang lumapit para magpalitrato ang kanyang pamilya.
<laughs> Tito Boy! <laughs> Joshua! Opo, parang kinongratulate ko siya na, ay, congratulations dun sa Unbreak My Heart nyo, ang ganda.
Napakabait.
Tapos sabi niya, thank you, thank you. At tapos, kasi, ano eh, bilang si Joshua sikat na siya, and yung gawin niya pa yun, pwede naman yung mismong kamag-anak niya yung gumawa.
Right.
Siya talaga, and hindi siya nahihiya na gawin yun.
Galing. Okay. So, sa first batch, ang pinik ika nga ni Sanya ay si Joshua. Here's the second batch. Can we see it? Ayan. David Licauco at Ken Chan, pag-isipan mo ng mabuti, you will pick and talk. What's in your mind? Anong iniisip mo ngayon? Kung si Ken, kung si David?
Si Ken Chan.
Ken Chan.
Ken po, oo.
Bakit si Ken?
Si Ken kasi, matagal ko ng kaibigan si Ken. Kilalang kilala ko na siya. Nung walang tulugan pa lang po namin, kami na yung sobrang close. Parang halos yata wala akong maitago kay Ken Chan eh.
Okay.
Very totoong tao rin po. At every time na magkasama kami, Tito Boy, pinag-uusapan namin kung saan kami nanggaling palagi.
Importante yun, no?
Yung ini-inspire namin yung isa't isa.
Mm-hmm.
At nakakatuwa din yung parang, uy, akalain niyo yun, nakarating tayo sa ganito. Tapos magkasabay tayo.